House by the beach ba ang pangarap mo? If yes, bumili ka na ng lote dito sa Camaya Coast at magpatayo ka ng ganitong kagandang bahay. Ito na nga yung kanilang model house. Meron pang indoor swimming pool. Nakatayo ito sa lot area na 200 square meters at ang presyo ng mga lote dito nasa 20,000 pesos per square meters. So 4 million na itong lote na to. Pwede mo itong gawing vacation house o pwede mo talagang gawing bahay mo or pwede mong paupahan dahil ang dami talagang visitor ng Camaya Coast. Naghahanap sila ng mga Airbnb houses or short-term rental houses. As in, laging fully booked dito sa Camaya Coast kasi world class ang amenities. At alam mo ba na 20,000 pesos lang para makapagpa-reserve ka ng beach lot dito sa Camaya Coast? Kaya tawagan mo na ako at mag-taping na tayo para mapatayo mo na itong dream beach house mo. Meron din dito mga condominium unit, nagsisimula naman sa mga 5 million pesos. May golf course pa dito. Call me for viewing na ha. Thank you for watching.